Mga followers po.
Hello guys, ayan po yung magkapatid, nag namamakyaw.
Ah, followers po. Uh, magandang umaga po sa inyo lahat.
Ayan po.
Patuloy po ninyo kami suportahan.
Ayan po ang buhay magsasaka.
Sa
Kung saan po may kapasin,
kung gusto lang po ninyo magpagapas.
turo, turo lang ninyo kahit anong oras.
Opo, kahit po malayo kayo, puntahan po namin kayo.
Kahit po sa Mansalay o Bulalayo.
Ito po, ito po ang mga mabibilis daw pong ano, ito po ay inalaban ng pakyawan.
Walang trabaho na doon nakabilisan.
Nalaban po itong magkapatid na ito ng pakyawan.
Pakyaw araw kami. Nag-abot isang araw. Ay.
Oh, oh ayan na po. Kapasin nyo na ka, ay medyo hilaw.
Ano naman yan? Yari agad dyan.
Ah, ere, oh, ere, ere, ere. Ako po lang ay ano, talag ano nila. Ayun oh, eh, dire oh, tigisang ere, bububuyan tab tapusin nyo. Kabilang side. At kami po ay magasabong, ano bang araw ngayon? Ay, Sabado, meron po ngayon sa Matuod-Tuod.
Sabado, sahod.
Papunta po kami, pagkasahod po nitong dalawa, mapunta po kami sa sabungan.
Agay po namin kalating araw lari.
Ito po, kailangan po nilang matapos ito.
Dahil po yung pera pong binayad sa amin, asabot namin eh.
Sasabong lang po yon, ano nito.
Para
Oo, huwag ka po madami, madami mga makaapat na sunod. Tuloy uwi.
Dublado po yon. Ay, sige po guys, at tama na po yung aming ano, bukas naman po.
At saka, kung sino po may pukyutan dyan, turo sa akin, ako kapuhan.
Naga-sideline din po ito, baka may mga pukyutan kayo dyan na apuhagin. At ano po, yun po, nanghuhuli po sila ng ano, pukyutan.
Dalawa po ang trabaho namin. Pukyutan.
Bayawak po, bayawak.
Ana, yawak.
Pati po, tam, pati po tambubuan at lapinig, baka po meron. Nangunguha po ito ng bahay ng lapinig at tambubuan.
Bayawak po, bayawak.
Saka pukyutan.
Na export po.
Agawin pong gamot.
Gamot po yung sa sakit ng bewang.
Basta magpasigid po, pag masakit ang bayawang ninyo, magpasigid kayo sa lapinig.
<laughs> Magpakagat po kayo sa tambubuan at saka sa lapinig, yun po pala ang gamot.
Pag masakit ang bayawang.
Pag masakit ang mga baywang nyo o mga kasukasuan.
Pag hindi ko nagatakbo, ay bulan ako.
<laughs>